Sino nagpakilala sa iyo kay Duanren?
Ayun yung po. Mom ko.
Si mama, mother mo ang nagpakilala.
Nung, yes, yes, nung buhay pa po yung mom.
Anong relasyon ni Duanren at your mother?
Ah, sabi nila, best friend daw po.
Best friend sila.
Opo.
Saan sila nagkakilala? Alam mo ba?
Ah, sa China po.
Sa China sila nagkakilala.
Yes po.
So nagkakilala sila sa China, naging best friend sila. Nung pumunta sila dito, ah, kinuha siyang ninong mo.
Ah, bali po, ayun yung pagkasabi ng mom ko.
Okay. At nung ah, ah, nandito na siya, ah, siya yung naging ah, dahilan kung bakit ka ah, nakapasok sa ah, Whirlwind Corporation.
Opo. Ah, siya na po yung tumayong parang parents ko na rin po.
Parents mo na rin siya.
Opo, ah, pagpunta na ng Pilipinas po kasi ah, kakaalis lang po ng mom ko.
Ah, ah, ano? Ah, <laughs> ah, ah, magsalita ka ng malinaw kasi hindi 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 na may marinig eh. No? Pakiulit nga yung sinabi mo ulit kanina. Tumatayo siyang magulang mo.
Opo, kasi ah, pag-aalis po ng mom ko, yun, yung pagdating na po, kakaalis lang po ng
Okay.
If I may, Senator Sherwin, bakit ka naiiyak, Miss Cassandra?
Ah, nung time na yun, kakawala lang ng mom ko, sorry.
Nawala as in nagdis nag-disappear sila or namatay sila?
Namatay mom ko.
And then yun yung panahon na dumating si Duanren Wu. Senator Sherwin.
Okay. Well, uh, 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 kami ay nakikidalamhati sa iyo at uh, uh, sa pagkawala ng iyong mother. Pero tama ba nawala ang iyong mother? Na, na- namatay ang iyong mother?
Yes po, Mister Chair.
Anong year yun?
Ah, two thousand seventeen, December.
two thousand seventeen.
Mm.
At dito naman pumasok si, oh, uh, dito naman dumating si Mister Duanren.
Mm.
Doon mo siya nakilala. Okay. At uh, tumayo siya parang magulang mo na ever since. At siya ang nagpasok sa iyo sa uh, Whirlwind Corporation, no?
Opo, Mister Chair. Yes po, Mister Chair.
Okay.
Senator Sherwin, so i- parang ibinilin ka ni mama mo sa ninong mo kay Duanren Wu, Miss Cassandra.
Ah, parang gano'n na nga po, Mister Chair.
Parang ganon. All right.